So what's up guys, magandang hapon, no? Kumusta kayong lahat dyan? So panibagong exploration na naman to guys. So medyo matagal din tayong hindi nakabalik dito sa area na to kasi may merong problema. So so yan guys, ito yung area na pinuntahan natin noon na bahay ng matanda na palaging ginagambala ng uh, engkanto. Yung mga batang engkanto guys, yung yung bang mga gaya ng mukha guys. Na gabi-gabi daw tong pinupuntahan guys. So ngayon guys, binalikan namin tong area na to. At hoping lang tayo guys na magparamdam sa atin o magpakita. So hindi ako nag-iisa guys. Kasama ko ngayon si Smoke Creepy Ghost. Collaboration namin to ngayon guys. So kausapin natin si Smoke.
What's up mga Lodi, no? Andito tayo ngayon sa lugar na kung saan eh, dati natin napuntahan. Pero itong pagkakataon na to, sabi ni uh, Mars Creepy, uh, Creepy Ghost, meron daw nagpapakita sa babaeng matanda doon sa kubo niya na alam niyo naman dito sa bundok, merong mga engkanto nagpapakita sa babaeng matanda doon sa kubo niya. Ginagaya daw ang tunay na tao, tunay na mga bata. Kaya yan ang pakay namin dito na puntahan doon sa kubo ng matanda. Ayan mga Lodi, no? Please support Marge Creepy Hunter, Marge Creepy Ghost, and my YouTube channel, Smoke Creepy Ghost.
So ayan guys, please guys, tulungan natin si Smoke Creepy Ghost sa kanyang channel, no. So huwag kalimutan guys, hit the notification bell. Huwag mag huwag kalimutan mag-comment at like. So ayan guys, no. Hindi, hindi kami dalawa dito, kundi tatlo kami. Nandito rin si Choi Adventure twenty-two.
Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat po dyan. So ayan guys, no, ah, nasabi na po ni Smoke at saka ni ah, Bro Marge Creepy Ghost mga kabady. So yung hinihiling lang po namin mga kabady na ayan, ah, ah, ma- ma- hope po na magtagumpay kami at ah, walang mangyari sa aming masama dito sa pag-explore po namin. Tsaka syempre guys, no, ah, please, no, ah, ayan, ako, ako na po nang naghihingi sa inyo ng ah, pasasalamat mga kabady. Please subscribe natin si ah, Kabady Marge Creepy Ghost mga kabady, kasi bago pa tong YouTube channel niya, no?
Marge.
Sabay-sabay po tayong aangat mga kabady. Ah, yan, click niyo pong subscriber at yung all notification bell para updated po kayo sa lahat po ng mga videos po namin. At saka siyempre po mga kabady, ah, maraming salamat sa inyong lahat sa walang ah, ah, pagsu- walang humpay na pagsusuporta niyo po sa akin. At saka siyempre guys, no, ah, i-subscribe po natin si Marge Creepy Ghost. So magandang hapon sa inyong lahat po dyan.
So ayan guys, no.
Choi Adventure twenty-two. So kasama natin. So guys, samahan nyo kami sa aming pag-explore. Hoping na tayo guys, safe tayo dito at sabay nyo kami sa pag-pray. So yan lang guys. So yan, makikita nyo guys, dyan kami pupunta. So yan lang guys no. Maraming salamat sa inyo. Samahan nyo kami.
Natin, idol natin.
So yan guys,
So, ngayon, sino pupuntahan
samahan nyo kami guys. Puntahan namin yung bahay ng matanda guys.
yung
So dahan-dahan lang tayo guys no. Medyo ulan yung hindi maganda yung panahon natin ngayon guys.
so, ngayon tayo mga ngayon na matanda.
Si umaambon. So so ayan guys, ito yung daanan.
Ang kala mo, bro? Joy Adventure. Akala na makalipat na bahay niya hindi na mabata.
So ayan guys, dito kami dadaan.
Pero pala so, ayan na, akala na nandyan yung matanda, para na ayan, napakapagsabi siya. Hindi na talaga yung nandyan. So, dito kami dadaan. So, si Mark.
So ayan guys no, dito tayo dadaan guys.
Okay, no?
At ayan si ano, si Choi Adventure twenty-two at saka ano sa huli si Smoke Creepy Ghost.
Creepy Ghost, panoorin niyo po mga kabrik. Uh, click mo lang yung notification bell mga kabrik. Update po kayo sa mga upload po namin.
So samahan nyo kami guys.
Uh, bago ba po yan mga kabrik, at sana hoping
So ayan guys, please please guys, huwag kalimutan hit the notification bell at huwag kalimutan like and share guys.
sa ng bagong YouTube channel mga kabrik. So, sobrang napakaganda panahon ito mga kabrik. Talagang sana hindi po talaga tayo dito.
Yun yung napakaganda yung napakas napakalaking tulong na po yan guys sa amin.
Kaya po, uh,
So ito yung daanan guys. Sobrang tirik yung daanan. So diyan banda guys, sapa na maliit na sapa guys.
medyo malayo bro, no?
Medyo bro. So ayan guys.
Ay, may daan, may madaanan pala tayo dyan bro, na parang ilog.
Ilog bro na ano, maliit.
Ito, ano po,
Hoping lang tayo guys no na yung Pupuntahan natin is magparamdam na sa atin. So alam niyo guys, yung collaboration namin noon dito guys is wala, wala yung <clears throat> kahit nag magparamdaman lang, wala, wala, hindi nagparamdam. So yun guys, no, mayroong ilog dyan. Uh, maliit. Ito yung ano, sapa. Sapa guys.
Mabuti na. Ito po tayo, may buta tayo. So, may gamit tayo guys. Siyempre, hindi na talaga kami pumunta dito. Naglakad talaga kami dito.
Yun guys, no. So yun guys, so tingnan tayo na sa tagal ng panahon guys, akala ko na hindi na to, hindi na ginagambala yung matanda.
Nandiyan na sa itaas bro?
Oh, nandyan. Diyan bro. Diyan guys.
Lakad dito dito mga kapatid.
Galing kasi sa bundok, tapos pababa.
Yan si Soy Adventure twenty-two at saka si Smoke Creepy Ghost.
Ilog. So, kaya kung may makita po kayo, so, comment po tayo.
Dito tayo bro.
Ano bro?
Dito tayo daan.
Ito, ito.
So
Malapit na tayo dito.
pababa, paangat. Ito yung daanan dito guys. So hoping lang tayo guys no na ano, yung sinasabi ng matanda is magparamdam sa atin. So kwento ko lang sa inyo guys, yung collaboration namin dito. Lahat ng video na namin dito is nawala. So cellphone ko noon time na yun guys is uh, ano, nasira. Flashlight ko sira. Iwan ko ba guys kung kagagawan ba yun ng ano, ng elemento dito o ano ba. Hindi ko ma-explain sa inyo guys kung anong nangyari. So doon doon yung time na hindi ako nakapag-vlog kasi sa nangyari sa cellphone at saka flashlight. So yan, pinahiram lang tayo ng kaibigan natin. Pahinga muna tayo guys.
Bro, nandiyan na yun bro. Gubo.
Oh, dito na bro.
Ah. So, malapit na tayo.
Ito yung daanan dito. Guys, angat.
Bro, napakahirap din ang daanan bro, no?
Sobrang hirap bro. May mayroong aso dito bro.
Kaya ito guys.
Yan na yung bahay guys.
Kaya guys, napakalayo na area. Meron talagang bahay. Gawin na dito sa mundo.
Ay, hindi naman ito bahay guys. May mga kubo lang.
Kasi sa mundo.
Yan guys. Mayroong aso.
Ang bahay talaga ng dito. Mukhang may tao siguro bro kasi may aso.
Mayroong tao bro. Nandyan yung matanda.
Ha?
Nandyan yung matanda.
Yan yung kubo.
Diyan bro, diyan sa baba. Baba yung kubo. Yung nilalagyan ng sako.
Ah, dyan bro.
Diyan daw ano, diyan daw magtatambay yung ano, hindi natin masabi na anong elemento no.
Nag-ano ng mukha bro. Nag
Hmm. Lahat ng
Kagaya.
nagagaya no?
lahat ng mga kabataan dito halos ginagaya na yung mukha bro. Diyan daw magtatambay bro.
Hmm.
So try natin ng oh, baba ng kubo.
Ah, dyan sa baba ng kubo niya. Bahay, oo. Oh.
Try, try lang natin puntahan. Malapitan natin nung
Ayan guys, no?
so ayan guys.
Ayan. Oh. Ganito siguro dito, bro. No, kasi nagagaya kasi ng mukha.
Tingin ko bro. Tingin ko bro.
Ibang ibang elemento yun, bro.
Wala namang
Nangingkan ito. Na,
Mga elemento.
wala namang
hmm. Ah, ang galing sa ibang mundo.
Andyan pang, andyan ba ang matanda ngayon?
nandyan siguro bro.
Sige, puntahan natin.
Puntahan natin, bro.
Para itanong natin kung
Puntahan natin bro. So ayan guys, puntahan natin. Malapitan natin guys.
tulog siya ngayon.
Malapitan natin yung kubo.
Ikaw lang muna, bro, kasi kilala mo yun, bro.
Sige bro, sige bro.
Guys, para medyo
Ang kunting problema dito guys is yung matanda is hindi masyadong makarinig. Yung may problema sa pandinig guys. So try lang natin kausapin guys. Kung so yan guys no. Ito yung buong kubo. At dito mismo guys, sa ilalim, dito daw yung magtatambay. So kita nyo naman guys no. Merong merong higaan. Merong higaan guys. So Ibig sabihin guys, meron talaga, meron talagang natutulog dito. Kasi merong unan ba? Yan guys, oh. Kita nyo naman, oh. Yan, oh. May unan guys. Tapos dyan, higaan. So totoo pala yung sinasabi ng matanda guys. Bro, bro, bro. Walang tao bro. Walang tao bro. So yan guys, no. Siguro guys, umalis siguro yung matanda guys. Kinandado yung ano, pinto. Yan, oh. Bro.